Ayan. Hagis na naman, Master Friends. Ah, grabe, ang ganda ng hagis. Kay Jerome Daos, ayun, good morning. Ayan, oh. Dami na naman yan, Master. Oh, tingnan mo yung galaw ng ano, lambat, oh. Oh. Ayun, oh. 117 live viewers. Ah, grabe, nagtatalunan pa. Oh.
Yun, ayun, nadali.
Ay, grabe, dali. Ay, ang laki niya, Master.
Ang laki eh.
Ang laki
Ang laki.
Asawa ka, Master!
mga master.
Grabe.
Tama yung sabi mo, Master! May asawa ka,
Ang laki.
May asawa.
parehas ito!
Sabi sa'yo eh, oh.
Woo!
Sabi sa'yo, parisan eh.
Woo! Asawa nga!
Oh. Ang laki, oh. Ayun, kay Yenny, Yenny. Ayan.
Laki mga idol. Ang laki ng huli.
Shout out. Grabe, naparisan, sabi si Master eh.
Jackpot ulit.
Galing mo talaga, Master.
Naparisan, dami pang huli, oh. May mamaw pang tilapia, oh. Pero siguraduhin natin yung karpa.
Dalawang mamaw.
Grabe, oh.
Wow.
Naparisan yung karpa, Master.
Swerte master. Oh, ang dami.
Grabe yun.
Ayun. Ayun, kay Vic Mabanes Gille, ayun.
<laughs> Oh.
Shout out.
Sakto no?
Oo, ayun, oh. Para mas malaki yan, Master, oh.
Ang laki master.
Ha?
Mas malaki yan, oh.
Ito naisip ko yan.
Grabe, oh.
Baka may asawa eh.
San Jose, Ute Rono, good morning. Ayun. Grabe, ang laki, oh.
Uy. Oh, mantap, mantap.
Mantap, mantap, oh.
Oh.
Sulit mga idol. Ang laki.
Panalo.
Panalo.
Grabe. Kay Allen Copenhaver.
Ah.
Ay, ayan, dalawa, oh.
Dalawa na. Oh. Dalawa na oh.
Oh.
Dalawa. Maliit na maliit.
Baka wala mo yung maliit, Master. Oh, ayan, oh. Magjowa yan, <laughs> sabi ni Mami Jo.
Dalawa na. Ha?
Magjowa daw, sabi ni Mami Jo.
Kaya nga.
Ang ganda ng buntot, Mami Jo.
Gaganda nga yung buntot eh.
Oh, grabe, oh. Oh, ang laki, oh. Oh, grabe yung buntot niyo.
Ito, mantap din oh. Oh. Ito oh.
Ay, ang laki niyan. Laki din.
Oh.
Oh, ang laki.
Grabe, ang haba din yan, oh.
Ang laki niyan.
Kay Adebi Dimo, good morning. Kay Irino Guban.
Ang laki oh. Ay, laki rin ito.
Jackpot master. Jackpot tayo ngayon.
Ha?
Jackpot.
Oh. Parang karpan rin ito.
Oo.
Ang laki.
Grabe niya, no?
Oh, bunganga.
Ay, yung bunganga niyo.
Oh.
Wow, ang dami. Yan, galing kay Chris Vic Rodriguez.
Wow.
Parang karpa na rin to.
Kaya nga, oh.
Oo, ang laki. Oh, nananampal eh.
Grabe.
<laughs>
Oh, ang haba, oh. Parang karpa na niya sa atin 114 live viewers.
Grabe oh.
Ayun. Grabe, oh. Ang haba, eh.
Oh.
Oh.
Ang laki.
Ayan, wala talaga yung karpa. Grabe, ang ganda ng buntot, oh.
Ilang hagis pa lang? Apat. Puno na.
Ayun. Kay Francine Basilio Smith.
Yan mga idol, apat na hagis lang po yan.
Good morning.
Punong-puno na.
Ganda, oh.
Dami.
Pagod na ako.
Ayan, kay Reggie Kyle Lovino.